Patok na lugawan sa Malolos, may balbakwa, gotong Batangas at lomi pa nga. Tara, yung mga kanusram nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa Pinagbakahan, Malolos, Bulacan, beside Santissima Trinidad Hospital para mag-food trip ngayong tag-ulan sa Lugaw Clasico. Yes, meron sila ditong classic lugaw na 15 pesos lang. At kung gusto mo ng toppings, pwede ka magtokneneng, nilagang itlog, lumpiang toge o kaya naman tokwa at baboy. O kaya naman pwede partneran ng kanilang puto, biko o lumpiang sariwa. At meron din silang kinilaw. Kung gusto mo naman ng may pata, pwede ka maglugaw pata ng baboy na 70 pesos at pagkalabaw naman ay 100 pesos. Lugaw nila ay may saktong labnaw ang texture, malasa pero hindi overwhelming. Next ay ang Gotong Batangas may kasamang lamang loob ng kalabaw at batok ng kalabaw. Pag tinikman mo, malasa, mainit at tamang-tama sa kanin. At ang balbakwa naman nila ay may balat ng kalabaw at maskara ng kalabaw. Ang sabaw ay malapot, may kaunting linamnam naman. At syempre, ang mga pata na kasama ay malambot. Nakita naman sa video na isang kagat lang ay kuha mo na. Eh balita ko ay matagal ang pagpapakulo dito kaya ito ay achieve ang lambot pero di lamog. Pinakabago naman ang kanilang lomi na may siomay, chicharong bulaklak, kikiam, lumpiang Shanghai, itlog at lechon kawali. At ang sabaw nito ay malapot.
Ako nga pala si Randy Aleo, ang may-ari ng Lugaw Clasico. Since 21, nagsimula kami sa kabila kasi ito bagong branch namin. Pinagmamalaki ko dito, yung balbakwa ko na galing sa kalabaw, pata ng kalabaw. Yung goto namin, meron din pata ng kalabaw, may pata ng baboy. At goto Batangas na naman loob ng kalabaw, meron din kami.
Open nga pala sila from 4 p.m. to 7 a.m. every day. O ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Lugaw Clasico sa Malolos, Bulacan. Let's go!